Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata 13, talata 31 hanggang 35. At sa ebanghelyong ito ay may dumating na ilang mga Pariseyo na nagsabi kay Jesus na kailangan niya nang umalis sapagkat nais siyang ipapatay ni Herodes. Ngunit si Jesus, buong tapang na sumagot na hindi pa siya kailangang umalis sapagkat nagpapalayas pa siya ng mga demonyo at nagpapagaling ng mga may sakit. Kailangan niyang gawin ang dapat niyang gawin at kailangan niya itong ganapin at tapusin. At kailangan niya pa rin lumakad at maglakbay upang ipagpatuloy ang misyon na ipinagkatiwala sa kanya ng kanyang ama. Kaya nga hindi niya kailangang umalis sapagkat ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, ang isang totoong propeta ay mamamatay lamang sa loob ng Jerusalem, sa lugar ng Jerusalem. Walang propetang namamatay na malayo sa Jerusalem. At sinasabi ni Jesucristo ito sapagkat nakikita niya na ang kaganapan ng kanyang misyon. Nasa loob ng Jerusalem, siya ay magdurusa, siya ay ipapako sa krus, mamamatay, ngunit muling mabubuhay. Kaya nga sinabi ni Jesucristo itong napaka madamdaming pagpapahayag. Sinabi niya, Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga isinugo ko sa iyo. Ilang beses kong sinikap na kupkupin ang iyong mga anak gaya ng pag-aaruga ng isang inahin sa kanyang mga sisiw, ngunit ayaw mo.
At makikita natin dito ang damdamin ng Diyos sa mga salitang binigkas ni Hesukristo. Dumating si Hesukristo upang ipahayag ang pag-ibig ng Diyos at tipunin ang mga anak na nagpangalat, mga anak na naliligaw ng Jerusalem. Katulad ng isang inahing manok, nais niyang ipagtanggol sila, ipadanas ang init ng kanyang pag-ibig, kaya nais niya silang kalingain sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Kaya nga ang buong misyon ni Hesukristo ay tawagin na magbalik loob ang mga tao sa Diyos upang maranasan nila muli ang init ng pagmamahal ng may likha. Ngunit sinabi rin ni Hesukristo, ngunit ayaw ninyo. Kayo ay lumalayo. Kayo ay tumatakbo palayo sa Diyos sa panawagan ng pagbabalik loob. Kaya nga sinabi ni Hesukristo na totoong mapapabayaan ang Jerusalem, ang templo. At isang araw, totoong ito ay mawawasak. Sa katotohanan, ito ay nawasak sa panahon ng mga mananakop, sa panahon ng pananakop ng mga Romano. At sa kasaysayan ng kasulatan, ilang ulit din nawasak ang Jerusalem sapagkat sila ay tinatawagan ng mga propeta na magbalik loob. Ang mga tao sa Huda, ang mga tao sa Jerusalem, ngunit ayaw nila. Kaya nga sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon na kailangan nating mamili. Araw-araw, kailangan nating gumising sa umaga at magdesisyon. Kailangan nating pumili kung tayo ba ay magpapailalim sa pagkalinga ng Diyos. Tayo ay lalapit sa pagmamahal ng Diyos o tayo ay lalayo. Ngunit ang konsekwensya, ang bunga ng ating mga desisyon ay dalawang bagay din. Kung tayo ay lalapit sa Panginoon, hahayaan niya natin siyang kalingain tayo sa lilim ng kanyang mga pakpak. Totoong mararanasan natin ang kaligtasan at init ng pagmamahal ng Diyos Ama sa kalangitan. Ngunit kung tayo ay lalayo, hindi papasok sa kanyang kalooban, gagawin ang ating mga sariling kagustuhan. Katulad ng bayan ng Jerusalem, ang naghihintay sa atin ay pagkawasak, pagkaligaw. Mapupuno tayo ng sugat at kalungkutan. Kaya sa araw na ito ay isang malaking pag-anyaya, imbitasyon na nanggagaling sa langit.
Tayo ay inaanyayahan ni Hesukristo na pumailalim sa kanyang mga pakpak, sa kaligtasang kanyang daladala sa kanyang katauhan. Kaya nga, ilang ulit din sinabi at pinagnilayan ng ating simbahan na si Hesukristong nakapako sa krus ay katulad ng isang inahin na nakaunat ang mga pakpak. Kung paanong nakaunat ang mga bisig at kamay ni Hesukristo upang ipagkaloob ang kaligtasan sa sangkatauhan. Tayo ngayon ay inaanyayahang sumilong sa ilalim, sa lilim ng pagkabayubay ni Hesukristo sa krus. Ang ibig sabihin, magpasakop sa kanyang pag-ibig at pagliligtas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.